Hi guys! Today's video is nandito ako kay Meme Gely. <laughs> Makikikain ako. Hindi ako inimbitahan guys, pero pumunta ako, di ba?
Kasi wala namang handa, iyang-iya man ako sa sexy girl na to.
<laughs> Wala daw siyang handa. Ay, tingnan mo nga, oh, may pansit. Eh, paborito ko to, di ba?
Oo, nagpansit ako.
Ayan.
Initin ko pa yan, ah.
Wag na, tama na yan. Basta pansit. Oh, ayan guys, andito ako.
Oo. Super init talaga.
Super kapal ng mukha ko, di ba? Ayan.
Gagawin ko sana yun sa kanya, mga kamimis. Kaso, alam ko masama pakiramdam, baka hindi kami papasukin kasi may virus kami.
<laughs> Pagsasaraduhan ng bahay, no? Ayan, no? Ayan, nandito ako. Sa sobrang busy ko, guys, nakapasyal din, di ba?
Thank you, my dear. Oh, yeah.
Ayan.
Thank you, my dear.
Kakanta pa ba ako?
Oo.
<laughs> Ano ba kanta?
Kantahan mo talaga ako.
Wait lang. Ano bang kanta?
Oh, teka. Oy, teka, magbublow ako, guys.
Ay, sumayaw talaga.
Kakantahan ako ng aking bisita.
<laughs> Yung isa lang blow mo, dear. Ayan.
Ako na magsisindi, tita.
Dalian mo dito, Kathleen.
Sandali.
Sindihan mo.
Namatay na.
May ano ko, hindi man lang kayo. Ba't kayo mga fresh? Bakit kami parang ano?
Anong fresh? Diyos ko. Umaga pa kaming nasa lansangan. <laughs> Hindi, umaga pa.
Saan kayo nandun?
Hindi, sa SM siya nag ano eh, anong tawag nito? Ayan.
Ayaw niya.
Wala kayo, sinasabay mo man naman pag-ihip. <laughs>
Ano ba yan, Kathleen?
Oo nga. Kapalpakan.
Kathleen, nangangalay ng vlogger dyan. Kanya na ako.
Okay, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
First time.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yung masaya daw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow the candle.
Thank you, my dear.
<laughs> Yay! Happy birthday!
Kung kailan naging 44.
<laughs> Hindi ako busy, nakapunta ako, di ba?
Thank you, my dear.
Uy!
Thank you, my dear.
La, sintunado ako, kumanta ako. <laughs>
Yung birthday niya, mga kamimis, hindi ako nagpunta kasi alam ko hindi ako papapasukin niya.
Ayan, guys. Kuha siya, oh. Kuha din ako. <laughs>
<laughs> Thank you, my dear.
Kakain muna ako, guys. Makiki-birthday ako. Happy birthday, G.
Thank you.
Kain muna ako. Babush.